Akala mo nag-iisa kang nakikipaglaban. Ngunit ang nasa likod ng iyong pagdurusa ay magugulat sa iyo. Isang di nakikitang digmaan ang inilalabas mo. At kung ano ang gagawin ng Allah ay magpapasara sa bibig maging ng mga tumangging sumampalataya sa inyo. Ngunit mag-ingat, ang mga mananatili lamang hanggang sa wakas ang makakaunawa ng tunay na dahilan para sa lahat ng ito. Mayroong isang lihim na nakatago sa mensaheng ito, at kapag nalaman mo, wala sa iyong buhay ang magiging katulad ng dati. Nakaramdam ka na ba ng pagod? Ngunit hindi ang pagod na iyon ng katawan ngunit ng kaluluwa. Naranasan mo na bang ilagay ang ulo mo sa unan at, kahit sa katahimikan, naramdaman mo ang sigaw sa loob ng iyong dibdib? Marahil walang nakapansin. Ngumiti ka sa tanghalian ng linggo, sumagot ng T O K na may tumango. Ngunit sa loob may sumigaw, tulong. Narito ang tanong na hindi nais na manahimik. Ilang beses mo na bang pinigilan ang iyong mga luha para lang hindi mag-alala ang sinuman? Matagal ka nang matatag. Malakas para sa iba. Malakas para sa kanyang mga anak. Malakas sa trabaho. Malakas. Masyadong maraming. Ngunit sino ang humahawak sa iyo kapag bumagsak ka? Ilang gabi na ba ang nagawa mo na ulit sa matematika, binayaran muli sa installments, sinubukan mong muling makipag-ayos sa pag-asang sa pagkakataong ito, magiging maayos ang lahat? At kapag hindi nila ito naayos, sino ang sinisisi mo? Ang iyong sarili. Nagtiwala ka. Naniwala siya sa mga pangako. Ngunit ang natanggap niya ay saradong pinto at nakakabinging katahimikan. At naroon ka muli nag-iisa. Ngunit paano kung? Paano kung may nakakakita ng lahat ng ito? Nakikita mo kapag sinabi mong ayos lang pero sa loob ay bumabagsak ito. Maaari bang maging isang tao? Narinig mo na ba ang iyong buntong hininga sa dilim na nagsasabing, "Diyos, tulungan mo ako"? Huwag lumabas doon. Dahil kung ano ang mangyayari pagkatapos niyon, maaari nitong ganap na baguhin ang takbo ng kwentong ito. Paano kung sabihin ko sa iyo na, kahit akala mo nag-iisa ka, hindi ka pa ba nakapunta? Sa sandaling iyon na tila sumabog ang ulo. Ang mundo ay umiikot, ang mga bayarin ay nakasalansan, ang puso ay nais na sumuko. Ngunit kahit paano, sinundan mo. Naranasan mo na bang mag-isip kung sino ang humahawak sa iyo nang bumagsak ang lahat sa loob? Sa oras na iyon ang pagkain ay sapat na para sa higit pa kaysa sa tila. Ang mensaheng ito ay dumating sa tamang panahon. Yung bayad na bumaba kapag nawalan ka na ng gana sa gagawin. Nagkataon, o kaya naman ay ang kanyang kamay na nagtatrabaho sa likod ng mga eksena. Akala mo ba tahimik lang siya? Ilang beses mo na bang naisip na hindi nakikinig ang Diyos? Huminga.
Gayunpaman, itinaas. Gayunpaman, hindi siya nabaliw. Hindi mo ito namamalayan, ngunit naroon siya. Sa pagitan ng mga linya ng routine. Sa mga detalye na tinatawag mong kiswerte. Sa maliliit na himala na nakalimutan mong tawagin sa tamang pangalan, providence. Ang Diyos ay hindi nawawala. Natahimik lang siya. Dahil ito ay nag-organisa ng mga bagay na hindi mo pa naiintindihan. Nakikita mo ba ito ngayon? Gaano karami ang nagawa niya para sa iyo? Walang fanfare, walang anunsyo, walang demand. Paano kung sabihin ko sa iyo na hindi pa siya tapos? Manatili sa tabi ko. Dahil kung ano ang inihahanda, ipapakita ko sa iyo na ang kanyang katahimikan ay hindi kailanman nawawala. Ito ay konstruksyon. Paano kung lahat ng tila natapos na? Sa katunayan, ito ba ang eksaktong punto kung saan nagsisimula ang pagbabago? Kung ang mga gabing walang tulog, ang paulit-ulit na hindi, ang mga nakalock na pinto, ang prologue lamang ba ng isang bagay na mas malaki? Pakiramdam mo ay nasa gilid ka, di ba? Na para bang wala nang ibang mangyayari sa iyong pabor? Parang lumipas na ang panahon. Nakalimutan na ba ng Diyos? Ngunit paano kung ito? Ito na ba talaga ang tamang panahon? Yung panahon na hindi ka na mawawala ng utang. Ang oras kung kailan hindi ito gumagana ay nagiging ito ay nagtrabaho na. Sa oras na hindi ka basta-basta makakaligtas. Humihinga ng ginhawa. Naiisip mo ba iyan? Panoorin ang extract at ngumiti. Upang magkaroon ng kapayapaan sa loob ng iyong tahanan. At hindi takot sa bukas. Hindi, hindi lang pera ang pinag-uusapan. Ito ay tungkol sa karangalan. Ito ay tungkol sa pagbabalik loob. Sabi nga ng Diyos, ako na ang kikilos ngayon. Hindi ito pabor. Hindi ito nagkataon. Ito ay isang himala. At ito ay magiging napakakita. Kaya sa labas ng lohika. Kaya lampas sa iyong lakas. Kahit na ang mga nag-aalinlangan ay kailangang umamin, ito ay Diyos. Ngunit, handa ka na ba para dito? Dahil ang pag-ikot na ito, nagsimula na ito. Maaari mo bang paniwalaan ito? Na ang lahat ng pinagdaraanan mo ay may mas malaking layunin? Dahil, hindi lang ito tungkol sa pagbabayad ng utang. Hindi lamang ito tungkol sa pag-alis sa suffocation. Hindi lang ito tungkol sa pagkakaroon ng pera sa account. Ito ay tungkol sa pag-alala. Sino ka? Dahil kailan mo sinimulan ang pagtukoy sa iyong sarili sa pamamagitan ng balanse sa bangko? Para sa expired bill? Para sa account na hindi magsara? Sino ang kumbinsido sa iyo na ikaw ay maliit? Sino ang nagsabi na ikaw ay isang pagkabigo? Dahil lang sa ikaw ay nasa isang pinch. Hindi iyon ang Diyos. Hindi ka kailanman tinawag ng Diyos na walang kakayahan.
Hindi ka kailanman tinawag ng Diyos dahil sa kakulangan. Tinawag ka niyang anak. Anak ng hari. At ang anak ng hari ay hindi ipinanganak upang magmakaawa para sa mga mumo. Ang anak ng hari ay may layunin. Nagdadala ito ng pangako. Nagdadala ito ng pagkakakilanlan. Naisip mo na ba na ang pag-ikot na ito ay hindi lamang para iangat ka sa pagbibigay sa iyo ng kasagutan? Dahil may mga taong malapit sa iyo. Mabubuhay iyan dahil bumangon ka. Na maniniwala ka. Dahil hindi ka sumuko. Sino ang makakaalam ng katapatan ng Diyos? Sa pamamagitan ng kasaysayan nito. Kumusta man kon ini nga bendisyon labaw pa ha pagtagana? Paano kung ito ay isang platform? Isang pagtawag? Isang misyon? Ang Diyos ay hindi lamang nagbibigay ng mga mapagkukunan. Ipinagkatiwala niya ang isang layunin. Ngunit ang tanong, handa ka na bang mamuhay ng higit pa sa pera? Dahil dito nagtatapos ang kahirapan. At ang layunin ay nagsisimula ngayon. Paano kung sabihin ko sa iyo na may digmaan na nangyayari para sa iyo kahit na tila natigil ang lahat? Isang hindi nakikitang digmaan. Tahimik ngunit tunay. Naramdaman mo na ba na parang nakikipaglaban ka sa isang bagay na hindi mo nakikita? Na kahit gaano pa siya kahirap, tila may mga bagay na nakipaglaban? Hindi lang ikaw. Hindi lang ito pagod. Ito ay paglaban. Espiritual na paglaban. Habang umiiyak ka sa isang gilid, may pinag-aawayan sa langit. Akala mo nakalimutan ka na. Nagpadala ang Diyos ng pampalakas. Si Arkanghel Michael ay nakipaglaban para sa iyo. Hindi sa pamamagitan ng pagkakataon. Kasi kung ano ang mangyayari sa buhay mo, ito ay masyadong malaki upang iwanang naaanod. Nakalock ang mga pinto, hindi dahil sa kakulangan ng merito. Ngunit dahil alam ng kaaway kung ano ang mangyayari kapag natanggap mo ang iyong pag-aari. At gayon pa man, nanatili ka. Kahit nasaktan, nasaktan, pagod, tahimik. Nanatili ka. May ideya ka ba kung ano ang ibig sabihin nito? Na ikaw ay higit pa sa isang manlulupig. Na ang kanyang paglaban ay hindi napapansin. Na ang kanyang katapatan ay napansin at ngayon ito ay pararangalan. Ano ang dati nang nakablock? Ngayon ito ay inilabas. Ano ang tila nawala? Babalik ito sa iyong mga kamay. Na imposible. Sumasang-ayon sa pag-ugali ng Diyos. Ngunit sumagot siya sa akin. Handa ka na bang mamuhay kung ano ang ipinaglaban ng langit na ibigay sa iyo? Kasi totoo ang laban. Ngunit ang tagumpay, magiging ganoon din. Akala mo ba talagang pinagpala ka ng Diyos para lang mabayaran mo ang mga bayarin at iyon na? Hindi. Simula pa lang ito. Ang tunay na plano ay higit pa sa bayad na invoice. Ito ay tungkol sa kalayaan.
Ito ay tungkol sa dignidad. Ito ay tungkol sa pamana. Kailan ka huling nananaginip ng katahimikan? Hindi lamang sa pag-ibig, kundi sa pamumuhay ng maayos. Hindi ko na kailangang magsabi ng ti hindi ko kaya dahil sa kakulangan ng mga mapagkukunan. At kung sasabihin ko sa iyo na ang Diyos ay nagpapalaki sa iyo para sa higit pa sa paglutas ng iyong mga problema, inihahanda ka niya para maging sagot. Maging siya ang nag-aabot ng kamay at hindi ang humihingi ng tulong. Upang matustusan ang kaharian. Upang makatulong sa mga pamilya. Upang masira ang mga siklo ng kalungkutan na tumawid sa mga henerasyon. Nararamdaman mo ba ito sa loob mo? Yung feeling na ipinanganak ka para sa higit pa sa mga bayarin, bayarin at utang. Ito ay dahil ito ay talagang ipinanganak. Ngunit ang tunay na kasaganaan, ito ay may isang bagay na nakakalimutan ng maraming tao. Layunin. At ang layunin ay nangangailangan ng karunungan. Pangitain, responsibilidad. Hindi lamang ito tungkol sa pagkakaroon nito. Ito ay tungkol sa pagpaparami ng may layunin. Ito ay tungkol sa pag-alam kung kailan ito iiwan. Panahon na para ibahagi. Handa ka na ba para dito? Sapagkat hindi lamang nais ng Diyos na punuin ang iyong mga kamay. Nais niyang palakasin ang iyong puso. Ang kaunlaran na darating ay hindi isang label ng tagumpay. Ito ay isang kasangkapan sa misyon. At ikaw, gagamitin niya ito bilang instrumento ng pagbabagong anyo. Gusto mo ba talagang umunlad? Kaya sabihin mo sa akin, handa ka na bang sumunod bago ka tumanggap? Kasi may mga taong humihingi ng basbas. Tumatakas mula sa pagtuturo. May mga taong nagnanais ng kasaganaan. Ngunit hindi niya pasanin ang bigat ng responsibilidad. Naranasan mo na bang isipin na ang Diyos ay may kayang ipagwalang bahala? Hindi dahil ayaw niyang ibigay ito sa iyo. Ngunit bakit mo nais na maghanda? Dahil ang kasaganaan na walang paghahanda, nagiging bitag ito. Nagiging pride. Ito ay nagiging pagkasira. Ngunit ang tunay na kasaganaan, nagsisimula ito sa pagsunod. Nagsisimula ito kapag sumagot ka ng T E nang hindi man lang ito nauunawaan. Kapag nananatiling tapat ka, kahit na hindi mo nakikita ang mga resulta. Kapag pinili mo ang tinig ng Diyos sa halip na ang pagkabalisa ng mundo. Tanong ko sa inyo, sumunod ka na ba? O nakipagtalo ka na ba sa langit? Sapagkat ang lumalakad na kasama ng Diyos ay hindi lumalakad sa pamamagitan ng paningin. Lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang pananampalataya ay nangangailangan ng focus. Huwag mag-focus sa mga pangyayari. Ngunit sa direksyon. Hindi sa mga account.
Ngunit sa pangako. Hindi sa takot. Ngunit sa Ama. Hindi lamang hinahanap ng Diyos ang mga tao na dapat pagpalain. Hinahanap niya ang mga puso na nananatiling mapagpakumbaba pagkatapos ng pagpapala. Dahil ang pag-unlad ay madali. Mahirap magpatuloy sa iyong mga tuhod pagkatapos ng lahat ng bagay ay gumagana. Kumusta naman kayo? Mananatili kang tapat. Kailan darating ang sagot? Sapagkat para sa mga lumalakad na kasama ng Diyos, ang landas ay hindi kailanman tungkol sa kung ano ang iyong panalo. Ito ay palaging tungkol sa kung sino ka. Sinubukan mo nang magsimula sa labas. Ngunit sa loob ay nasira pa rin ba ito? Dahil walang silbi ang pagbibilang sa itim kung dumudugo pa rin ang puso. Walang saysay sa mga bukas na pintuan kung sa loob mo pa rin pakiramdam na nakulong. Ilang beses mo na bang sinisisi ang sarili mo sa nangyari? Para sa mga pagpipilian na ginawa mo, para sa mga landas na hindi mo naintindihan, para sa mga marka na hindi nabura ng oras. Nakatagong sugat. Mga trauma na nakakamoufflage. Ngumiti para hindi matakot ang sinuman. Ngunit ang Diyos, hindi lang niya nakikita kung ano ang ipinapakita mo. Nakikita niya kung ano ang itinatago mo kahit sa iyong sarili. At ngayon ay naglalaro siya kung saan walang sinuman ang nakahawakan. Pagpapagaling sa mga bagay na hindi nakita ng sinuman. Hindi lang niya nais na baguhin ang iyong realidad. Nais niyang pagalingin ang iyong pagkakakilanlan. Dahil kung ano ang pumipigil sa iyo. Hindi ito ang mga utang. Ito ang sakit na hindi nalulutas. Yung kahihiyan na nanatili. Yung feeling na hindi ka nakarapat-dapat na maging masaya ulit. Ngunit hayaan mo akong magtanong sa iyo. Sino ang nagsabi na ang iyong nakaraan ay may kapangyarihan pa rin sa iyong kasalukuyan? Hindi iyon ang Diyos. Sinasabi niya sa iyo, gagawin kitang bago. Itinaas kita. Ihahanda kita. Dahil ang biyayang dumarating, kailangan niya ng buong puso. Sa isang gumaling na isipan. Sa isang kaluluwa na naibalik. Hindi lamang ito tungkol sa pagtanggap. Ito ay tungkol sa pagpapanatili ng kung ano ang dumarating ng hindi nawawala. Handa ka na bang ipagpatuloy ang iyong nakaraan? Dahil hindi lamang nais ng Diyos na magsimula ng isang bagong bagay mula sa iyo. Nagsisimula na siya ngayon sa loob. Paano kung? Ano ang ginagawa ng Diyos sa iyo? Hindi ba't para lang sa iyo? Paano kung ang himala na nararanasan mo? Ito ba ay isang kasagutan na ipinagdarasal ng ibang tao ngayon? Naisip mo na ba ito? Kasi may mga taong umiiyak ngayon. Tulad ng pag-iyak mo kahapon. May mga tao sa tabi mo. Mabuhay kung ano ang napagtagumpayan mo lang. Paano kung ang kwento mo ay ang mapa na kailangan ng isang tao na makaalis sa lambak? Minsan, iniisip natin na ang patotoo ay pagbibilang lamang ng tagumpay.
Ngunit pinatotohanan ko. Ito ay liwanag. Ito ay isang tulay. Ito ay direksyon. Alam mo ba kung ano ang mas makapangyarihan kaysa sa pagtanggap ng himala? Upang maging himala. Upang maging yakap na nagpapagaling. Yung salitang nag-umapaw. Yung boses na nagsasabing, "Nasaan ka na? Inilabas ako ng Diyos doon." Naisip mo na ba kung gaano karaming buhay ang maaaring magbago mula sa iyo? Kaya, bakit manahimik? Bakit itatago ang liwanag na inililiwanag ng Diyos sa iyo? Siguro kung ano ang naririnig mo dito ngayon, iyon lang ang kailangan ding marinig ng isang taong malapit sa kanya. Marahil ang salitang iyon ay tumatak sa iyong puso. Maging tulong na tahimik na hinihingi ng puso ng iba. Pagkatapos ay ibahagi. Mag-multiply, ipagpatuloy ang pag-aaral. Kapag naibigay mo na ang natanggap mo, ang Diyos ay nagbibigay ng higit pa. Hindi ka pinili para lang tanggapin ang himala. Pinili siyang maging himala. Kung ang salitang iyon ay nakaantig sa iyong puso, huwag itago ito sa iyong sarili. Tulad ng magkomento sa ibaba at ibahagi ito sa isang taong kailangang marinig ito ngayon. Mag-subscribe sa channel at i-ring ang kampanilya, dahil kung ano ang sinimula ng Diyos na gawin sa iyong buhay, nagsisimula pa lang ito.